Takot malamangan, takot maungusan. Muling binatikos at binanatan ng maraming netizens ang isa sa mga pinaka-controversial host ng newest Eat Bulaga ng G M A seven na si Buboy Villar. Nang muli na naman raw gumawa ito ng isa sa mga di malilimutang eksena sa kanilang noontime show. Ang G sa Gedli na isa sa mga segment ng Revamp Eat Bulaga ng Tape Incorporated ang isa sa mga naging highlights sa kanilang forty-fourth anniversary special na siyang ipinalabas kanina. Nang magkaroon ng pagkakataong lumabas sa studio, sina Buboy at ang dating Manila City Mayor na si Isko Moreno, nagbigay ng highlights sa kanilang segment ang pamimigay nila ng pera sa L R T station. Ngunit sa hindi mga nakapansin, ang isang matandang napapanood nyo sa T V screen ang isa sa mga pinaka-pinag-usapan kanina. In-interview kasi ni Buboy ang nasabing senior citizen at nagpasalamat ito sa programang Eat Bulaga. Ngunit nang babanggitin na ang pangalang T V J ay biglang inawat at inalisan ng mic ni Buboy ang nasabing matanda, kaya't binatikos ang newest host ng Revamp Eat Bulaga. Hati ang naging reaksyon ng maraming netizens sa inasal ni Buboy. Ilan sa kanila ang nagsabi na tila hininto nito ang pagkakaere ng pangalan ng T V J nang pinasasalamatan ito ni Nanay sa nasabing programa. At ilan naman ang nagsasabi na talagang hindi pa rin nalilimot ng tao ang T V J kapag sinabing Eat Bulaga. Narito ang controversial video na umani ng iba't ibang reaksyon na seipa ng ilang netizen. Tila kabastusan ang ginawa ni Buboy na pigilang ma-on-air ang pagsasalita ni Nanay at pagpapasalamat ito sa T V J na mas nakilala sa programang Eat Bulaga. Panoorin ang full video.
Ano pa masasabi sa Eat Bulaga?
Ay, nako! Noon pa!
Eat Bulaga na.
Eat Bulaga ko!
Salamat, Nay. Ingat ka. Ingat.
Salamat po!
Madulas lang na yan. Okay, let's go, let's go. Let's go. Nay, ingat ka. Maraming maraming salamat.
Noon pa!
Eat Bulaga na.
Eat Bulaga ko!
Salamat, Nay. Ingat ka. Ingat.
Salamat po!
Madulas lang na yan.
Noon pa!
Eat Bulaga na.
Eat Bulaga ko!
Sa madulas lang na yan. Madulas lang na yan. Lang na yan. Nako, sana marami tayo napasaya dito sa L R T.
Yorme, nasa na tayo? Alam mo, nasa na tayo? Dito na tayo sa Cubao Station.
Cubao. Oo. Tapos babalik na tayo sa studio.
Oo.
At makikita niya, Nay.
Nanay, ano pa masasabi sa Eat Bulaga?
Ay, nako! Noon pa!
Eat Bulaga na.
Eat Bulaga ko!
Salamat, Nay. Ingat ka. Ingat.
Salamat po!
Madulas lang na yan. Okay, let's go, let's go. Let's go. Nay, ingat ka. Maraming maraming salamat. Madulas lang na yan. Madulas lang na yan.